Ikaw na inaakala ko na makakatulong sa akin sa lahat ng mga pighati ko sa buhay. Ikaw na pinakisamahan ko, nang higit pa sa tunay kong kadugo. Ikaw pang iinsulto sa akin ng ganito. Lumayas ka! Lumayas ka! Nakakalakad na ako. Nakakalakad na ako.
Mabait ang Diyos. Walang imposible sa Kanya.
It's all right, it's all right. Stay where you are. Alam nyo, matagal kong pinag-isipan ang lahat ng ito bago ako nakapagdesisyon. Tinulungan ako ni Tita Blanca. Nakikita naman ninyo ang aking kondisyon ngayon. And because of this, lalayo muna ako sa fashion circle. Tita Blanca will take over completely. Siya naman magko-concentrate sa RTW, which is the present trend now. Kaya,
Wala nang fashion shows?
Wala na, Gina.
Hindi na kailangan ng mga modelo?
Hindi na. Kaya bukas, after lunch, pwede na kayong pumunta sa opisina. Kunin niyo inyong mga sweldo at saka inyong mga bonuses.
maraming salamat sa inyong lahat, ha? Especially for the success of our last fashion show. Hayaan ninyo. Just in case, baka magbago ang plano ko, tatawagin ko naman kayo ulit lahat. Thank you.
Ayan, kay Edmond. Tinanggihan ko. Kamukha ng utos mo.
Sa susunod, pati regalo ay tanggihan ninyo. Ayoko niyan. Kung gusto niyo, sa inyo na lang. O kaya, ipamigay niyo sa mga maid. O itapon niyo sa basurahan.
Ikaw na lang magtapon. Ayan.
Good morning!
Good morning. Naku, Tita Blanca, bakit ikaw pa?
Ay nako, anong gusto mo? Ang katulong siya magpasok dito, na takot na takot sa'yo at kayang-kaya mong diktahan. Pagka sinabi mo, gusto mong kumain sa kama, sunod-sunuran lamang. Pwes iba na ngayon. Kung gusto mong kumain, kinakailangan tumayo ka, lumakad ka, at pumunta ka rito.
Bakit ganyan ka na magsalita ngayon? Nawawalan ka na ng utang na loob. Baka nakakalimutan mo. Tinanggap kita bilang sekretarya dahil sa awa ko sa'yo. Kinuha kita sa iyong apartment at tinuring kitang parang kamag-anak ko. Ito bang igaganti mo sa akin?
Anong gusto mong gawin ko? Pabayaan ko na lamang na malunod ka sa sarili mong luha? Katulad ng makamandag na ahas, awa sa sarili na dapat patayin. Pag ito pinabayaan ko lumaki, ito ang last na napapatay sa'yo.
At hindi mo ba ako pinapatay nito? Konting pagsisilbi, pinagkakait mo pa sa akin.
Dahilan sa alam ko, kaya mo kung talagang lalaban ka. Bakit sa negosyo palagi kang nananalo? Sa mga kakumpetensya mo, palagi kang bumabandera. Bakit ka papayag na maging preso sa loob ng bahay mo? Ano? Ay, nako. Lalo kang hindi lalakad kapag ang gulong na ito ay siya makakaasahan.
Blanca! Pagsisisihan mo ito, Blanca. Hindi kita mapapatawad sa ginagawa mong ito sa akin.
Puro ka dada! Tumayo ka! Lumakad ka! Lumaban ka!
Makikita mo. Makikita mo! Pag nakalakad ako, makikita mo!
Ang nakikita ko ang kahinaan mo. Bakit hindi ka lumaban? Lumaban ka eh!
Ikaw. Ikaw na inaasahan ko na magiging karamay ko sa lahat ng aking mabibigat na problema. Ikaw na inaakala ko na makakatulong sa akin sa lahat ng mga pighati ko sa buhay. Ikaw na pinakisamahan ko, nang higit pa sa tunay kong kadugo. Ikaw pang iinsulto sa akin ng ganito. Lumayas ka! Lumayas ka! Nakakalakad na ako. Nakakalakad na ako.
Mabait ang Diyos. Walang imposible sa Kanya.
Tita Blanca. Tita Blanca.